Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Oo, oo, oo. Huwag ka na matakot, huwag ka na matakot. Ligtas ka na. Tawagan ba to? Arya, yes. A- alam mo, kanina ko pa tinatawagan si Ali. Hindi sumasagot. Nasaan ba siya? Hindi, very unusual. Hindi pwedeng hindi sumasagot sa akin tong batang to eh. Arya, hanapin niyo, please. Hindi maganda kutob ko. Do all you can, please. Hanapin niyo siya. And then report to me. Okay? Whew.
Sa hideout ni Chantal, nag-iimbestiga si Ali.
Bruno, may nakapasok na naman.
Ano gusto niyo gawin ko, ma'am?
Siyempre, linisin mo. At hulihin mo. Dalhin mo dito sa akin. Naintindihan mo?
Ito, ano pala eh.
Taas noong isisigaw. W P S, akin ka.